Magandang araw po sa inyo mga tagapanood or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Magsisimula na po ngayong araw ng Lunes, November thirteen, ang pagpapatupad ng adjusted operating hours sa lahat ng mga mall sa Metro Manila. Nauna nang napagkasunduan ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A at mall operators na simula November thirteen, twenty twenty-three hanggang January eight, twenty twenty-four ay magiging eleven A M hanggang eleven P M na ang operating hours ng mga mall sa N C R. Layunin nito na maibsan ang inaasahang lalong pagbigat ng trapiko ngayong nalalapit na ang holiday season. Bukod sa adjustment sa operating hours, ang lahat ng mall sale ay papayagan lamang tuwing weekend. Maging ang delivery ng mga produkto sa mga mall ay pinahihintulutan lamang sa gabi mula alas onse ng gabi hanggang alas singko ng umaga upang hindi na sumabay sa bulto ng traffic.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.